Ibinahagi ni Senador Imee Marcos sa kanyang post sa F B na tila kumalas na siya sa group chat sa twentieth uh, Congress Senators pasado alas singko ng hapon kahapon. Nauna rito, nagkaroon ng sagutan sina Senador Senadora Marcos at Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson. Ayon kay Senadora Marcos, nalilito siya dahil may ulat na hindi na umano ipagpapatuloy ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee at maglalabas na lamang ng partial report. Dahil dito, tinanong ng Senadora Imee kung nagkaroon ba ng pagpupulong ang majority bloc. Nabanggit din ni Senadora Imee na hindi malinaw sa kanya ang schedule ng unang adjournment ng twentieth Congress. Buwelta naman ni Senador Lacson, mas mabuti sanang dumalo si Senador Marcos sa mga ikinakasa niyang pagdinig kaugnay ng maanumalyang flood control projects upang hindi ito malito. Dagdag pa ng uh, Senador Lacson, dapat ding uh, makinig si Senador uh, Marcos sa mga sesyon sa plenaryo at basahin ang mga anonsyong ipinapadala sa group chat upang mapanatiling updated sa mga isyu sa pagdinig. Giit ni Senador Marcos, tila panggigipit lang naman sa mga senador ang laman ng group chat, pagdinig at sesyon sa plenaryo. Dagdag pa ni uh, Senador Marcos, inaatupag niya ang sirain ang mga kasamahang senador na mas malala pa raw sa isang lindol. Dahil dito, nanindigan si Senadora Imee na ayaw na niyang manatili sa group chat at nagpasaring pa na tigilan na ang pagmamagaling at uh, pang-aaway sa kapwa senador. Pilipinas, mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.